Ano nga ba ang Go Negosyo Act at paano ito makatutulong sa iyo? Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI Kaalaman sa mga Batas at Impormasyon just for you. Noong July 2014, naisabatas ang Republic Act No. 10644 or an Act Promoting Job Generation and Inclusive Growth through the Development of Micro, Small, and Medium Enterprises na kilala rin bilang Go Negosyo Act. Layunin ng Go Negosyo Act na tulungan at padaliin ang pagnenegosyo lalo na sa mga MSMEs. Sa ilalim ng batas na ito, naitayo ang higit sa 1,000 negosyo center sa lahat ng probinsya at munisipalidad sa buong Pilipinas. Negosyo centers are established to promote ease of doing business. Sa pamamagitan nito, matutulungan ang mga business owners sa kanilang business registration, access sa business advisories and advocacy services, and opportunities for public-private partnership, technology advancement, financing, at iba pa. Ang bongga, di ba? Kaya naman, kung may tanong o issue sa inyong pagnenegosyo, may Negosyo Center na para sa'yo. Bumisita sa Department of Trade and Industry website o dtinegosyocenter.online para sa iba pang impormasyon. Ngayon, para sa dagdag kapital para sa inyong negosyo, go na kayo sa malapit na KMBI branches nationwide at mag-inquire tungkol sa mga loan products para sa inyo o bisitahin ang www.kmbi.org.ph. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitoSaKMBI.